Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalapatids. Yun nga, tayo galing ng Ibaan, Batangas mga kalapatids. Deliver tayo ng ating mga alagang kalapate mga kalapatids. Ang nag-pick up ay yung kapatid ni Sir Robin, uh, Mark Robin Portu. At nung nakaraan linggo, araw din ng linggo mga kalapatids, marami din salamat kay Sir uh, R. Chris Loop mga kalapatids yan. Kumuha sa atin ng apat na gagawin niya, na gagawing breeder, at kay Sir Mark na gagawin din sigurong breeder. At sana mag-uwi ang ibon ng maganda at sana ay mag-produce ng magandang ibon ang inyo, ang ating mga kalapate na, na, na galing dito sa Alae. Sana mag-produce sa inyo. So anyways, mga kalapatids, uh, yun nga, magtatanggal na tayo ng tubig ng ating uh, mga ibon. At uh, anong oras na? four na ng hapon. So mag- magpe-prepare na tayo para magpakain ng ibon. So bukas, araw ng Monday, hindi muna tayo mag-vlog. Uh, yung uh, araw ng linggo, pero Monday ng upload nito mga kalapatids. So yun. So kamustahin muna natin itong mga breeder natin. So ayan ang ating mga breeder mga kalapatids. Bale, ito, i-out na rin natin to mga kalapatids. I-out na natin to. At uh, yan lang muna ang i-out natin. Tsaka yung, pa, yung pares niya. I-out natin Alphonse. Yan. Bale mag-ama sila. Pero pure Alphonse yan mga kalapatids. Sa inyo mga magkamukha magkamukha. So itong matitira sa atin, ito, ito, tsaka ito, tsaka ito. Tsaka yung dalawa, yung mga hen na nando doon, tsaka yung dalawa rito mga kalapatids. Ililipat natin yung dalawa dito mga kalapatids at tsaka doon mga kalapatids. So bali pag nag-breed tayo ay isasama na nga natin, pagsasama-samahin na natin. Tapos tatanggalin na natin yung ibang kulungan na hindi naman talaga natin magagamit mga kalapatids. So pampasikip lang. At uh, nagbabawas nga tayo ng ibon mga kalapatids kasi nga uh, hindi tayo masyado makapag ano uh, makakasali sa karera kasi nga lahat ng stock na ibon natin ay i-out na natin mga kalapatids. So yung uh, mag-abang-abang lang tayo mga kalapatids ng ano ng uh, update ng mga post natin mga kalapatids para ano uh, sa mga ibon na i-out natin mga kalapatids. So yun mga kalapatids, uh, ibabalik ko sila maya-maya mga kalapatids pagka ano pagka napatapos na nating pakainin mga kalapatids. Kasi masabi tayo, marami, magwawalis pa tayo, maglilinis pa tayo ng kulungan mga kalapatids kasi hindi nga tayo nakapaglinis nung umaga mga kalapatids. Kaya ngayong hapon maglilinis tayo mga kalapatids. So maglilinis muna tayo. Let's go. So yan mga kalapatids, ang ating mga ibon mga kalapatids, pinapakain na nga natin mga kalapatids. At uh, yun nga, muli nga ako nagpapasalamat kay Sir R. Chris Luke at saka kay Mark Robin Portu mga kalapatids. Yan, sa mga kumuha sa atin ng ibon. Maraming maraming salamat sa inyo mga kalapatids. Sana ay uh, mag-uwi ng maganda ang ibon nyo. So yun, abang-abang na lang kayo sa pag-out nitong iba natin mga kalapatids. Nagtaas ulit tayo ng tatlo, apat. Itong brown, itong golden, yung tiger, yung white tiger grizzle, at itong isang black na to. Tatlo, tsaka Uh, ito, itong check na to. Ayan mga kalapatids. Tinaas natin niya mula doon sa ating stock loop mga kalapatids. So bali labing lima ulit yung ibon natin mga kalapatids. So yung may puti sa ulo na yon, hindi yun kasama sa i-out natin. Pero meron tayong i-out na breeder, uh, all bird, mga two years old. Yung Alphonse natin, yung pure Alphonse, kasi may anak naman tayo no, nasa stock loop. So mag-iiwan na lang tayo ng dalawa siguro, kak at hen, para mapanatili natin yung pure Alphonse mga kalapatid. So yun, maraming maraming thank you. Ubusin lang nila yan. Sakto na yan para sa kanila. Labing lima. So wala, mukhang labis pa nga <laughs> ata. Ayan oh. Malabis pa yata yung takal natin. So may iba dyan na naglulugon. Itong golden. Ayan, tsaka itong isa, ayan oh, panot ang ulo. Nag, mga naglulugon. At uh, yung isa nating young bird, ayan oh. Tinanggalan ko ng bagwis mga kalapatid dahil malikot. Ganyan ang parusa ko pagka hindi agad umuwi. Binubunutan natin ng bagwis. At isa pang isa, ayan, hintayin nyo lang yan. Taka P B C ito mga kalapatid. P P C. Ayan, mga kalapatid, uh, South Summer. Ayan. I, i, hindi ko sana yan i-out, pero i-out na natin kasi wala nga bagwis. Babago pa lang natubo mga kalapatid, sa, sa kasabay pa ng lugon. So okay lang yon mga kalapatids, hindi naman yung makaka-epekto sa lipad nila pag tumubo na. Yun at yun at yun din naman ang resulta nun mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, ito na lang yung mga natitira mga kalapatids. Pera na lang doon sa puti ang ulo na maraming nagkaka-interest. Hindi natin i-out yan kasi nga gagawin kong breeder yan. Ginawa ko lang siyang uh, breeder flyer dito sa atin mga kalapatids. So lahat yan i-out na natin at mag-aakyat pa tayo ng mga stock mga kalapatid. So swerte ng mga kakuha ng mga to kasi hindi to batcher sa akin. Simula nung inilipat sila sa stock, hindi na sila sa stock loop, eh hindi na sila tinuruan mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, dito ko na tatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Ala Eh Nation Vlogs dito sa YouTube channel at saka sa ating Facebook account Von Delos Reyes at sa ating uh, Facebook page Ala Eh Nation Vlogs mga kalapatids. Salamat mga kalapatids. Bye bye.